Zone 7, Bangued guys. Tapat ng DPWH at saka LTO. Mapabili tayo kay ate ng mais. Inihaw na mais. Ayan, may nagtitinda ng buko. DPWH Abra. <laughs> I love DPWH Abra. Department of Public Works and Highways guys. Dito sa Zone 7, Bangued. LTO guys. Dito ang LTO ng Abra. Location dito sa Zone 7. Yun. Kung paparehistro kayo, kukuha kayo ng license dito. Dito ang LTO ngayon. Andito to sa compound ng DPWH. Tapat lang mismo guys. Ito yung daan na sinasabi namin papunta ng Kabildatan ata, Kabildatan. Tapos ito yung tapat niya. Tapat ng ano to guys, LTO at saka DPWH para mapamilyar kayo ng konti. Yan. Yung DPWH saka LTO. Etong way na to, papunta ng Patukan ng barangay ng Bangued, isa sa mga barangay ng Bangued, Zone 7 to. Papunta ng Partas at saka another munisipyo, Tayum. Papunta ng Tayum guys. Tapos ito yung papunta ng sentro ng Bangued kasi Zone 7. Eh, consider natin sentro na rin to kasi Zone 7. Papunta ng plaza. Sabihin na lang na yan, yung papunta ng plaza.
Dito nyo makikita ang DPWH. Tapos LTO. Kaya lang doon ang entrance ng DPWH, guys. LTO naman dito. Yun. Ah? Parehistro ko?
Buwan pa ya, ala di original ay, nalpasan.
Ah, kapitbahay natin, guys. Paparehistro. Ayun, kukunin niya daw yung ano niya. Rehistro. Yan, ito tricycle niya, guys. Ah, maganda yung view dun. Sa taas doon may grotto, guys. Yan, oh. Yan. Mataas yan, guys. I love DPWH. Katabi rin sa ng ano, Sea Oil. May Sea Oil na ano dyan. Sea Oil gasoline station. Shout out, madam.
Hi guys, shout out.
<laughs> Makakilala natin yan. Si Mrs. Miss Bugtong pa noon, dalaga, guys. Pakita ko lang yung ano, DPWH sa LTO. Habang hinihintay natin yung ano. Kasi napabili tayo ng pakita lang natin, Bangued. Habang hinihintay natin, napabili kasi ako ng mais na medyo maganda yung ano eh, mais dito. Ito, may nagtitinda ng buko. Tapos dito tayo bumili ng mais. Saluton tayo.
Datan sir ne, danaluto.
Yun, meron na tayo. Yan, di ate, nagtitinda ng mais. Puntahan niya dito. Inihaw guys, sa Zone 7. Tapos, pakita ko lang ha. Ito pala yung pwesto ng bats natin. Shout out Mitch Boy Lampa. Emmanuel aka Mitch Boy. Emmanuel Lampa. Ito yung pwesto niya, guys. Pakita naman natin. Yan, bats din natin yan. Arnolfo Balbuena. Yan, siya puntahan nyo dito pagka ano, sa pwesto ni Mitch Boy Lampa. Ito yan, tabi ng Sea Oil. Tapat ng eto, waiting shed. Yan. Yan, mabilihan ng mga parts ng sasakyan, guys. Ito. Pwesto ng kaibigan natin, si ano, Emmanuel Lampa. Ay, nandun pala sa loob, nagtatago. Shout out, guys. Shout out, Bats. Ayan siya, oh. Yung kaibigan at bats natin, Mitch Boy Lampa. Okay, guys, hanggang dito na lang. Puntahan nyo lang siya dito. Hanggang dito na lang, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito yung Tito, Tito Jun M TV. Isa na naman to parte ng Bangued, guys. Unti-unti natin pinapakita ang parts ng Bangued para malaman nyo kung saan kayo pupunta o kaya ano yung pupuntahan nyo. At para hindi kayo maligaw dito sa bayan namin. Kung kunwari turista kayo o kaya matagal na kayong hindi nakakapunta dito sa bayan namin ng Bangued. Gaya nung isang subscriber ko na sinabing 28 years na siyang hindi nakakabalik dito. Pero dito siya lumaki nung bata pa. Gusto niya makita. Kaya eto na yung ano, mga videos ko na para sa inyo, ma'am. Shout out ko na lang kayo. Eto, makikita nyo na ang Bangued. Napakita natin. At sa mga turista pupunta dito, try nyo panoorin lahat ng mga video ko para hindi kayo maligaw. Yun lang. And thanks for watching, guys. Merienda time. <laughs>